What's up, my love people? Ako nga pala si Vin, 30 years old, ang IT specialist ng Cavite.
Uy, Cavite.
Ay, puro parang may connection, no?
Uy, Cavite din, oh.
Para may connection.
Si Alden, taga Cavite.
Taga Cavite si
Anong ginagawa mo? Anong sabi mo?
IT specialist po.
IT.
IT.
IT specialist.
IT.
Yes.
Ano mga ginagawa mo?
Tinatawag niya lang yung kapatid niya, IT!
Wala siya, kuya.
Hindi, sabi niya.
<laughs> Puro ate lang.
Ay, hindi.
IT!
Nag-check siya ng mga inumin. Ay, hindi kape. IT.
Oh my God, very, very demure.
Vin.
Ano po, nag-aayos po ng internet, computer, tsaka kung ano pang kailangan sa, kung anong mga IT-related work, like network.
Ano bang sikreto para hindi ma-hack?
Hmm.
Ay, wag mo sabihin. Paano mo itutuloy yung ginagawa mo pag sinabi?
Hindi! Hindi siya ganun.
Diba? Okay.
Hindi siya yun. Meron bang ano?
Ginawa siyang hacker.
May mga sekreto ba para hindi ma-hack yung mga...
Magpalit po ng password monthly.
Ah, pero marunong ka rin mag-hack?
Ah.
Eh, hindi po.
Ay, hindi, no.
Bawal sabihin.
May papahack ka ba?
Bawal.
Bawal eh. Ha?
<laughs> May papahack.
<laughs> Joke lang.
Meron.
May kilala ka bang
<laughs>
Nag-inquire.
umaamin?
<laughs> Baka madulas eh.
Oh, that's not good.
Wag yun. Wag ganun.
Di wag ganon.
Oo.
Malaki naman ng kita dyan sa...
Sakto lang po.
Kasi doon sa banyo nyo, malaki ang kita doon sa banyo. May butas pala, no? Sakto. Malaki kita naman ganyan, yung IT-IT ngayon, ano?
Yes.
Oo, in yan ngayon.
Bongga yan. Yes.
Yan actually ang mga malalaki ang sweldo ngayon na.
High ang
Correct. May demand
Di ba?
demand ng mga IT.
yan ngayon eh, IT.
Kasi sabi nga lang, di ba? Malaki ang kita niya, yung mga ganyan IT-IT. Oo, actually, ng malalaking sweldo. Sa
Oo.
Oo, parang mas maganda yun, napapaliwanag ng mga...
inulit-ulit lang. Pero malaking sweldo nila.
Oo.
Malalaki yan. Malalaki sweldo ng mga yan.
Malaki kita dyan.
Pero wala nang lalaki sa kita mo.
<laughs> So nakikita mo. <laughs>
<laughs> Malaki kita mo.
Hindi nga.
Vin, ano nang pick-up line mo?
Jean, mouse ka ba?
Bakit?
Kasi sa tingin ko, mouse bagay tayo.
Ay!
Mouse.
Nagkadagaan na, no?
Oo, IT eh. Siyempre, gumagamit ng mouse.
Okay. So, kakausapin na natin si ano. Papakausap na natin kay Jean ang tatlong mga boys na ito. Hingan muna natin ang impresyon ng ex ng si Alden. Alden, ano masasabi mo sa kanila? Sinong mukha para sa'yo ang pinakapogi sa kanilang tatlo?
Si number 3 po.
Si number 3. Sino para sa'yo ang mukhang pinaka-responsable?
Si number 1 po.
Number 1. Sino mukhang pinaka-sincere?
Si number 1 po.
Ah, sino mukhang taga Batangas dyan?
Oh.
Number 2 po.
Yun, para na.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Galing. <laughs>